Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome to my channel. Muling nagbabalik naman sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure at panibagong pakipagsabak naman sa laot uli, mga kapaders. Siya nga pala, mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot ang notification bell button at para laging update sa next vlog na aking i-upload sa YouTube. Yan po, mga kapaders. Lubos po ako nagpapasalamat sa hindi po nag-skip ng ads, sa mga silent viewers, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi pong nanonood ng mga video ko sa YouTube. Abang naman sa aming pagdive. God bless. Ingat po kayo lagi dyan. Ayan, mga kapaders, unang sisid naman natin dito sa Bahura. Panibagong adventure. Yun! Isda kagad, mga kapaders, taligbago, malapad. Maigi na ito sa panimula, mga kapaders, sa unang sumpong natin. Magandang klaseng isda kagad. Hanap tayo uli, mga kapaders, sana mayroon pang kasamahan yun, taligbagong yun. Nasaan daw kaya? Uy, na ito. Malapad, mga kapaders. Pangalawang pana, mga kapaders. Ayos. Magandang bahura ito, malinis, mga kapaders, at malinaw ang dagat. Maghahanap tayo uli, baka mayroon pang kasamahan yun. Naroon, nakasuot, mga kapaders, taligbago, malapad na rin ito. Pambawi na sa krudo, mga kapaders. Baka mayroon pa dyan sa unahan kasamahan. Maghahanap tayo uli. Naroon, mga kapaders. Naglabas sa butas. Siguro may malaking isda sa butas ng bato, mga kapaders, at ito'y lumabas. Hirit palabas. Ating sisilipin sa butas, mga kapaders, baka mayroong isdang malaki. Hanap tayo uli. Uy, na ito, mga kapaders. Kasalubong ko na naman, bigan. Maigi na ito, mga kapaders. Dito sa amin, 120 ang kilo, nagbabang isda. Hanap tayo uli, mga kapaders. Naroon pa, taligbago. Nag-iisa lang ito, walang kasawahan, mga kapaders. Maigi na ito. Ay, na ito pala, mga kapaders, hindi ko napansin. Nakasagipit sa butas, yon. Nahuli ko rin, mga kapaders. Ayos ito. Parehas ang laki at malapad. Naroon pa, mga kapaders. Malaking alata, nasa butas lang paikot-ikot. Ating papanaran ito, mga kapaders, pang ulam bukas. Oo, maigi na ito. At matagal hindi tayo nakapaglaot, mga kapaders, pang ulam bukas na umaga. Hanap tayo ulit, mga kapaders, baka mayroon pa. Yun!
Ayos ito mga kapaders, pang-ulam bukas na umaga, ternuhan, kuhaw. Kung tawag dito sa amin, awan ko lang sa inyong lugar mga kapaders. Papanain ko na rin ito mga kapaders. Oh, makakalayas pa. Ayos to, masarap itong sinabawan, organga, pinirito mga kapaders. Maghahanap tayo ulit, baka mayroon pang isda dito sa bahura. Naroon mga kapaders. Magandang pisto, nakatagilid laang. Oh, maigi na ito. Salamat Lord dito sa biyaya. Kahit may buwan, maamo ang isda. Naroon mga kapaders, nagagapang, malaking pugita. Woohoo! Salamat Lord. Uy, nagsuot sa butas. Ay, buti at pit sa butas mga kapaders. Oh, kwartan linaw ito. Lalaking pugita mga kapaders. Siguro ito malimang kiluhan. Estimate ko lang mga kapaders. Yun, malaki ang gamat at malaki din ang pangapit mga kapaders. Ito ang nakakatakot pag nakaya po sa katawan ng tao. Kaya itong pumatay ng tao mga kapaders. Yan o, laki! Kwartan linaw ito. Lord, salamat na marami dito sa pugita. Maghahanap tayo ulit mga kapaders dito sa butas. May isda akong nakita. Awan ko lang kung lubas mga kapaders. Yun, taligbago. Oo, makakalayas pa. Ayos ito. Pandagdag pantimbang bukas na umaga mga kapaders. Makadil siya lamang kahit kaunti. Hanap tayo uli. Baka mayroon pang kasamahan. Nasaan daw kaya? Na ito pa, balawis or danggit mga kapaders. Oho! Maganda ang pisto at nakasagipit lang sa bato mga kapaders. Magandang panain kahit may buwan. Hanap tayo uli mga kapaders. Na ito pa, danggit or balawis. Yun, nagharap sa akin. Target ka ngayon sa akin. Hindi kita palilipasan. Ayos to mga kapaders, siging ikot. Hindi kaya makakabunot. Maghahanap tayo ulit mga kapaders, baka mayroon pang isda dito. Naroon, namumula mga kapaders. Kauser or liglig, lapu-lapu. Dito sa amin, 140 ang kilo. Ayos na ito mga kapaders. Pandiapers. Sana mayroon pang kasamahan yun, kauser na yun. Yun! Na ito mga kapaders, maamo. Maganda ang pisto. Papanain ko na rin ito mga kapaders. Yun, tinamaan. Nagitik natin. Nasaan pa daw kaya ang kasamahan na ito? Sana mayroon pa. Naroon, taligbago mga kapaders. Malapad. Papanain ko na rin ito. Oo, maigi na ito. Pandagdag pantimbang bukas na umaga. Nasaan pa daw kaya? Na ito pa, kauser uli mga kapaders. Oo, sentido mga kapaders. Yo, nagitik natin. Ayos na ito. May papartihin na. Naroon mga kapaders. Uy! Nagkabanggaan. Bigan ito mga kapaders. Malikot dito sa butas. Maluyo. Yon.
Oo, hala. Sayang mga kapaders yung isa. Malapad yung mungit baboy, nakatakas. Naroon mga kapaders. Taligbago, malapad ito. Oo, yun lang, nakabunot. Na ito, alatan, pangulam. Ay sayang mga kapaders yung taligbago. Ating hahanapin mga kapaders, kakasa ko lang ang pana. Baka nandyan lang. Uy, na ito. Ay salamat, naglabas sa butas. Maigi na ito mga kapaders, nagpasumpong din. Ay masayangan pa mga kapaders, masama ang tama. Hanap tayo uli. Sana mayroon pa. Oras ngayon, alas 9 mga kapaders. Na ito, isdang may balbas, timbungan. Malaki ito mga kapaders, bitilya. Uhu. Dito sa amin mga kapaders, ang kilo 120. Awan ko lang sa inyong lugar mga kapaders. Sana mayroon pang kasamahan yung timbungan. Na ito pa mga kapaders. Huhuy, salamat Lord. Gitik sana. Yo, nasintido mga kapaders, nagitik. Nahiling din ang aking hinahangad mga kapaders. Na ito mga kapaders, binibidyuhan ko yung aking kasamahan. Nakahuli ng lawihan or bakla kung tawagin ito sa amin. Lapu-lapu yun mga kapaders. Dito sa amin ang kilo 250. Awan ko lang sa inyo mga kapaders. Laki yun mga kapaders, oh. Nakaswerte yung kasamahan ko. Kwarta na yan. Hanap tayo ulit mga kapaders. Naroon. Kauser or liglig. Nakasuot sa butas mga kapaders. Dito sa amin, 130 ang kilo ng ganito. Awan ko lang sa inyo. Ayos na ito mga kapaders. Tinamaan sa may parteng hasangan. Maigi na ito, lapu-lapo. Hanap tayo uli. Na ito mga kapaders, pasensya na. At hindi natin makita kung anong isdain ito. Nirambang ko lang pana mga kapaders, pero tinamaan. Yun, surahan mga kapaders. Maigi na ito. Yung aking inakay, titisting ko bukas, pakain ng ganitong inihaw kung makain ng surahan mga kapaders. Masarap ito, mataba mga kapaders, oh, laki. Hanap tayo ulit mga kapaders. Magandang bahura ito, matataas, mga buhay na bato mga kapaders. Na ito, taligbago. Tinamaan sa asangan mga kapaders. Sana meron itong kasamahan dito. Nasaan daw kaya? Hanap tayo uli. Yun! Timbungan! Yun! Parrot fish mga kapaders dito sa butas. Taligbago ito mga kapaders. Mas malapad ito sa dalawa. Ayan. Yun mga kapaders, parrot fish. Bawal panain yan. Andito yung timbungan mga kapaders, hindi lumayas. Yun, napakaamo lang mga kapaders. So, mas malapad yung taligbago. Nasaan daw kaya ang kasamahan na yun? Naroon mga kapaders, naglabas sa butas, taligbago. Yun, magandang pisto, bumalagbag. Ayos ito. Pandadag pantimbang. Hanap tayo ulit mga kapaders. Nasaan daw kaya naroon, kauser? Uy, sumuot na sa butas. Wala na pati. Nasaan daw kaya yun? Sayang yun mga kapaders, ating hahanapin dito sa butas. Baka nandyan lang. Wala na pati. Malalim ang butas mga kapaders. Ating silipin sa kabila. Dito. Uy, nandito.
Oo! Ating nahuli din mga kapaders, salamat. Siguro ito mga kalahating kilo ito mga kapaders pag ito tinimbang. Hanap tayo ulit mga kapaders. Magandang bahura at magandang biyaya nagpapakita sa atin dito na ito solid. Yun! Sala, hindi tinamaan. Otro mga kapaders, sana tamaan na ito. Yun, tinamaan din mga kapaders, naudog. Yan, walang persang isda pag naudog mga kapaders. Tulad nito, solid. Nasaan pa kaya? Na ito, malapad na balwis mga kapaders, or danggit na naman. Humarap pa lang sa akin. Uy, yun lang mga kapaders. Tumama sa bato ang ating pana. At itong aking pinagpapanaan mga kapaders, mga buhay na bato ito. Pag tumama ang stainless, napunggol ang dulo. Na ito pa mga kapaders, tatargetin ko mga kapaders. Yun! At matalab na ang pana ko mga kapaders, nagtama sa bato kanina. Matalab na ang dulo, maya-maya ahasain ko ang pana ko. Yan mga kapaders, naghasa na ako ng pana. Sana hindi ito duplasan. Yun! Tagos mga kapaders, lampas sa katawan ng taligbago. Iba talaga pag matalas ang pana. Nasaan pa daw kaya? Naroon sa butas mga kapaders, nasa pinakang ilalim. Sana mahuli at atlaban ng pana. Oo! Yun! Nagitik mga kapaders, salamat. Nahuli din natin itong taligbago. Hanap tayo ulit mga kapaders. Yun, paro-paro. Uy, na ito mga kapaders, mas malapad ito. Labahitagod. Kung tawagin ay mungit bahura mga kapaders. Yun. Dito sa amin, kasama yan ng bitilya mga kapaders. 120 ang kilo kasama ng taligbago. Hanap tayo uli. Magandang paspasan to mga kapaders, may isda na ngayon. Na ito pa, nagpihit pa, taligbago mga kapaders. Matakas ka pa, uy, muntik pansalan mga kapaders. Linter yan. Di bali, yun, siging ikot mga kapaders. Ating nahuli pa rin itong taligbago. Hanap tayo uli, baka mayroon pang kasamahan. Pakita na kayo sa akin at papanain ko kayo. Uy, akala ko isda, wala palan. Dito sa butas, na ito, orsono or sibongin. Oh, maigi na ito. Lapu-lapu mga kapaders, 200 ang kilo. Nasaan daw kayang kasamahan sibongin na yon? Pagpakita ka sa akin at para madalawahan. Nandito, anong isdain kaya ito? Ay, kausir. Magandang pagkatago mga kapaders. Siguro nakita ako na ito, kaya tumago ng husto. Buti at nakita ko pa rin mga kapaders. Oh, sentido. Hanap tayo ulit mga kapaders. Naroon sa butas, mag-asawang taligbago. Oo. Tinamaan yung isa mga kapaders. Tinamaan sa udugan. Yung sima ng pana ko hindi nakabaon. Awan ko lang isa kung nasaan na yung isa. Uy, naibalik ko sa butas. Ay, linterian. Lumabas ka dyan. At yung kasawa, malayas na. Asan daw kayong kasawa na ito? Ay, naroon. Ayos to mga kapaders. Kakasa ko lang ang pana. Na ito na. Matawid na ng bahura. Papanain ko na ito. Yan mga kapaders. Hanggang dito na aking video sa pamana. Maahon na rin kami ng aking kasamahan. Magandang umaga sa inyo mga kapaders. Ito na yung aming huling pinanaan kagabi ng aking kasamahan. Yan, surahan, kauser, timbungan, saka bigan mga kapaders, saka mga taligbago. Ito naman yung malaking pugita mga kapaders na gumagapang kagabi sa ilalim ng dagat. Nahuli ko rin mga kapaders. Ayan, aangatin ng aking nanay.
Yun, laki nito, mga kapaders. Ilang kilo kaya ito? Nay, laki. Lalaking pugita, mga kapaders. Yun ang aking tatay, nakaupo, mga kapaders. May trangkaso, hindi siya nakapaglaot. Ayos na ito, mga kapaders. Salamat pa rin kay Lord. At saka din sa ating karagatan, kahit para paano, may isda pa rin, mga kapaders. Awan ko lang kung magkano ang aming kikitain dyan, mga kapaders. Ayan. Pinipili ng aking nanay, mga kapaders, ititimbang na rin sa buyer. At para maging pera na rin yan, mga kapaders. Yun, ganda ng kulay ng isda, mga kapaders, pag nayiyeluhan. First class ang kulay. Malapad pa ang tanig bago, mga kapaders. Naroon yung bakla, namumula. Laki. Ayos na yan. Ayan na, mga kapaders, ang aming kabintahan lahat-lahat sa pugita at saka sa isda, mga kapaders. 2,029. Awan ko lang kung magkano partihan, mga kapaders. Hindi pa nakakwenta. Yun, yung pugita, 4-2, 160 ang kilo, mga kapaders. Salamat pa rin kay Lord sa biyaya niya. May pandiaper si Tutoy at pambigas na kami, mga kapaders.